Hi guys, good afternoon. Ngayon po guys, andito tayo sa labas. Ang sarap ng hangin, malamig, para tayong sa tabing dagat. Ayan po, ayan. Doon sa dulo, ang ano namin dito. Tapos ngayon, ayan, may yung kontrabida doon sa likod. Sisigaw na naman yan. Ano yun? Palasigaw yun eh. Ayan, punta tayo. Ayan, ang ganda ng ano. Ito sana kung mataniman na ba ito ng mga halaman. Yan. Kailangan, hindi na pumupunta yung hardinero. Kailangan ko i-tour ko kayo rito sa labas. Tour tayo sa labas. Ito, tapos sarap mag, ano to, mag-swing-swing. Oh, ito. Bola dito. Football. Ito ang swinging ng mga bata. Ito ang playground ng mga bata. O, di ba? Ito ang ano, bahay na, oh, mayroon pa ng playground. Ito, mga ano, mga bata. Ala, namamatay yung ano dito. Bakit kaya namamatay ito? Namamatay, oh. Namamatay yung Bermuda. Wala na. Patay na. Oh, namamatay Bermuda, oh. Try no. Asan bisikleta ng isa? Ayan. Oh. Labas tayo sa Faisal. Tingnan natin to sa disyerto. Ito ang harap ng bahay, disyerto. O yan, disyerto. Nasa disyerto kami. Ayun. Ayan, oh, palaki ng palaki to, oh. Mga istiraha, yung ano siya, kapihan daw yan. Doon, yung kapihan daw yun. Ano na, paggabi, maganda, maraming taong pumupunta dyan. O, marami nang sasakyan doon, oh. Yung pagdating namin, yun lang parang may kubo-kubo na yun ang ano. Ay, ngayon, ano la. Hanggang sa taas, oh. Ayun. Ito ang labas namin to dito, disyerto, oh. Oh, disyerto. Kaya kung wala kami mga kasama rito. Ay, may basurahan din pala dito, oh. Puso ko. La, la, la. Ay. Mapiro? Mapiro ya, Faisal?
أخيرا لقينا المسمار حق يوسف.
Ba't hindi ka magbisikleta, Yusuf?
Yusuf. Yusuf, magkanistamel. <laughs> Magbisikleta ako. Ay, tama lang siya. Hindi. Ay, may, aw, ano man to sira?
Sira nga. Kaya hindi nga ginagamit yung paisa.
Maano yung ano? O, maano yung ano, sira? Baka higpitan lang. Ay, higpitan lang to. Alis si Abodi.
Yan na, let's go.
Merienda time. Merienda, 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 merienda. Ando na sila, oh. Ando na sila nagbibisikleta, oh. Hindi ko magamit yung bisikleta. Nakapagkape ka nga. Kaya lang pag magkape ako, mahapdi ang sikmura ko. Ito, oh, itong bahay na to ay paligid ng CCTV. May 25 na CCTV rito. Ayun, oh. Eh, dito, oh, mayroon tong dalawa, oh. Napaligiran to ng CCTV yung bahay na. Nakikita kaya? Nakikita ba? Sa, ayun, oh, CCTV, oh. Merienda, merienda. Merienda, merienda. Ilan pa lang? 4 pa lang. <laughs> Sway, sway. Oh, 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 oh. Gula na sway, sway. Oh. Oh, yala. So, up, up. Ando na, ando na. Oh. Up. <laughs> Up, up, up. Maano yan, ama? Nag-balance, balance yan. Balance. Meow, meow, meow. Ang sabi niya. Okay. Punta tayo rito. Punta natin yung ano. Sa may ginagawa. Pag Martes tayo dito. Ito ba, oh. Ang dami pang tambak ditong ano. Ayan, oh. Ayan, tambak dito ng ano. Ayan. Nakakahiya kasi baka makita ni Madam pag pumunta ako doon.
Doon. Andun sila. Anim pa lang. Luha ay tumulo. Ito yung mga halaman ko. Ayan. Taala, sop hadal husan? Hina, sop husan. Op. Op, winro.
Be careful. ضربت شيء.
Oh, yala. Oo, left, left. So, op, suway, suway, bay dinte. Krrrr, krrrr. Ang bilis nito. Krrrr, kay. Ang lalim-lalim na. Yala, ang daming kinusay-kusay dito. Kunin na kayo itlog. Nabasagan na ng isa. Siyam na yun, naging walo na lang.
Baka kinain.
Nahulog. Ano yun? Sobrang mantapang ng mata ko yan para mabasag. Nahulog yon, nahulog. Sa dami nila. O ano, Anwar? Bakit kami nakasunod? Ayan oh.
Talyer! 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 Tayo sa pina.
Krrrr, tayo magtambay. Siri mag-ikot-ikot. Hindi magpahiram ng ano eh. Andiyan ang tambayan nila oh, sa swing. Hindi kahaba-haba ng paa nagbisikleta. Paano makapidal kaya yon? Pang bata yan. Ano ba, Anwar? Oo.
Maliit siya. Hindi ko kaya.
Oo, wala nag-aaway. Okay, mag-away. Ano ba, Nawar? Makanina ka pa. Beep, beep.
Nasa waist na, Ate Rema.
Lima.
Akilag bisa mapi.
Bisa kalas, mapi akil. Naka-headset, makaan makarinig yan.
Silver. Pag pulis ka na, pag pulis ka, hindi ka nakahuli.
Magkapagkape nga.
Light blue.
Dapat pala pag nagda-drive ka ng motor, ganyan kuya no, naka-headset ka.
Kumuha ka kasi doon. Galaw!
Para pag pinara ka ng ano, ng...
Sabi ko sila kay kuya.
Ah, di kita narinig. Okay, ha?
Meow, meow, meow. Ang sabi ng kuting. Ko'y makapagmerienda. Ilan na? Oh, siyam na. Ano ba? Ano ba ang problema mo, ha? Wala na, wala. Wala nang pagkain. Wala na. Mapi akil. Oh, ubos na. Inubos na ni Jerry.
Kuya ito. Palagay ko si Ray Berry.
Wala na. Wala ka ng pagkain dito. Wala na. Wala nang stock. Ba't madali? Ay, ba't malabo? Makapagkape nga. La, la. Mapi, mapi, mapi! Yan. Ngayon guys, mag, ano ako. Ito, mayroon ako ditong pandikoko. Ito, pandikoko. Yan, gumawa akong pandikoko kahapon. Bakit malabo ang ano ko? Camera. Ay, ayan guys, tara. Merienda po tayo. Tingnan mo ang baso ko. Ito ay regalo ng aking alaga. Kaya yan ay, ano, letters din ng pangalan ko. Capital letters ng pangalan ko yan. At ito po guys ang ating pandikoko. Ito yung ginawa ko kahapon. Ayan, hindi ko, kasi wala tayong red sugar, kaya ayan, puti siya. Ayan, tara, merienda po tayo. Tamis.
Pait. Ay, wala palang asukal. Eh, pero sanayin ko ang sarili ko na walang asukal. Ano lang siya, kakao saka gatas, walang sugar. Pait. Pait na kakao. Ano naman kayo papakain ko? Ay, alas 4 na oh. Ano naman kayo papakain ko kay Baba? Ay, ayun po guys. Thanks for watching guys. And don't forget, subscribe Feshilei TV. And like, share, comment below. At nang sa ganun, updated po ko sa akin lahat ng new video coming up. And thank you for watching guys. And God bless. See you next video. Bye-bye.